Yan guys, luto niyo yung cassava ng ganito. <laughs> Instead na cassava pie, cassava cake, gawin yung bilog. At saka yung kulay niya is magkaiba. Looks very yummy guys. Try nyo. And then steam nyo siya ng thirty minutes. Depende sa cassava kung luto na siya. After thirty minutes or more. Ganon. Looks very yummy. Very yummy, I mean. Ni-steam ko na yan guys. And then luto na yan. Siyempre, i-video lang natin para meron tayong pang-upload. At saka, ano, kung nakikita nyo yung itsura niya. Itong sarap niya guys. Yung nasa ilalim is square yan. Kasi buo yung buong plato niya yan. Nilagay ko yung ano para. Tapos sinislice ko lang siya ng, ang triangle, I mean. At saka yung iba, yung form niya is pabilog. Kaya ganyan yung itsura niya. Thank you so much for watching guys. Babush!